Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel sa Rebecca Amador Vlogs. Gusto ko lang mag-share sa inyo about sa sobrang natuwa lang kasi ako. Yung sa sumakay ako ng tuktok. Di ko alam kung yung tuktok na yan, di kuryente siya or di gas. So nagtataka lang ako. Sabi ko kung di battery ito, sabi ko pag sinakyan to ng paahon ng Antipolo at ang daan niya ay Sumulong Highway. Sabi ko, nag-alala ako kasi sumakay ako first time ko. Sabi ko, aahon kaya to kasi ang nagkaroon ako ng motor dati na ano na di kuryente. Iniwanan ko siya sa bayan pagka ang aking client ay paahon sa mga bundok. Yung parang yung subdivision nila ahonin. Iniwanan ko kasi hindi siya makaahon kasi ano eh, parang mahinang klase pag di kuryente. So nung pumunta ako sa Quiapo para bumili ng vellum board ko para dun sa project ko na charcoal portrait. So baba ako ng Antipolo station sa MRT. And then may mga tuktok doon na yung parang tricycle siya. Tricycle na parang kulong sa likod. So tuktok daw ang tawag doon. Ayun, naisipan ko mag-video. Sabi ko kung hanggang saan titirik to. <laughs> Kasi yun yung iniisip ko. So yun, sumakay ako. Tapos binidyohan ko lang siya. Parang thinking na parang titirik to. Kasi paahon ng Sumulong Highway, papuntang Antipolo, paahon yan. Ay, alam mo naman siguro. Alam niyo naman siguro yung papuntang Antipolo, di ba? Tapos Sumulong Highway ang daan mo. Puro paahon yan, pataas. So far, mga ilang minuto na, hindi talaga siya tumitirik. Ang bilis pa din. So hindi ako nagpo-promote. Pero natuwa lang talaga ako. Hanggang sa nakababa ako dun sa gusto kong babaan. Nakarating kami ng Antipolo sa place ng mga patag na. Sabi ko, ayos ah. Sabi ko parang, <laughs> di ba nakakatuwa? So guys, panoorin nyo na lang yung aking moment nung time na nag-video doon sa first time na pagsakay ko sa tuktok. Ayun. Okay, ito na yung oras na paahon na yung tuktok along Sumulong Highway na to, pero paahon na siya. So talagang tinitingnan ko both sides kung kakayanin. <laughs> So, ayun guys, nakaahon naman kami so far. So, masaya ako. First experience ko kasi di ako mahilig sumakay. <laughs> So, ayun, nakarating kami ng safe. Hindi kami tumirik. Mabilis yung tuktok. So, maganda rin naman siya sasakyan. Wala naman akong kotse. So, pag magbibiyahe ako sa medyo malayo-layo na lugar na hindi ko alam, like yung lugar ng MRT. So, hindi ko kaya magmotor ng single hanggang Quiapo. So, kailangan kong sumakay. So, yun. First time yun. I hope you guys na nagustuhan ninyo yung aking short video. At hanggang sa muli. Bye-bye!